Dagdag na kabuhayan Starter Kit, ipinamahagi ng Department of Labor and Employment Camarines Sur sa pangunguna ni Miss Ella E. Verano, DOLE C S P O Provincial Head. Katuwang ang kasundaluhan ng first Civil Military Operations Company, ninth Civil Military Operations Battalion, Civil Military Operations Regiment, Philippine Army, sa pangunguna ni Second Lieutenant DIONISIO R. SABOLBORA, Philippine Army kahapon, ika trenta ng Setyembre, taong kasalukuyan. Ipinamahagi ng naturang ahensya ang dagdag kabuhayan starter kit na tatlong sewing machine sa ilang benepisyaryo na mula sa grupo ng Metro Naga Peace Movement Federation. Layunin nito na mabigyan sila ng panimulang panghanap buhay base sa kanilang kakayahan. Labis naman ang pasasalamat ng naturang benepisyaryo at kanilang grupo sa DOLE at kasundaluhan na walang sawang serbisyo para sila ay matulungan at mabigyan ng dagdag kabuhayan at iba pang serbisyo mula sa pamahalaan. Ang first Civil Military Operations Company, ninth Civil Military Operations Battalion, Civil Military Operations Regiment, Philippine Army ay patuloy sa pakikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang patuloy na makipaghatid ng mga programa ng gobyerno dito sa Kabikolan. Mula dito sa Camarines Sur, ako si Kaagapay Rod para sa Kaagapay News Online.